Swadika and hi to Teacher Joy and Teacher Melly na magagandang model ko today. Char! Ito na nga, nandito na tayo sa school at sabi ko nga kung sino yung punctual, siya yung pwedeng maglaro sa umaga. Today, meron kaming cooking class. So ayan, nagugupit ako para magkaroon ako ng chef hat. So ayan, ang ginagawa ko dyan ay chef hat. Para maging chef naman tayo. Tingnan. Char! Cooking class namin today. So ayan, ayun yung ginawa ko today. Siyempre, para-paraan lang para meron tayong props sa ating pagluluto with mga bata mamaya. Ang gagawin pala namin ay pizza gamit ang bread. So ayan na nga, kasi nga hindi naman ako pwede mag-video sa mga bata. Two periods yung cooking namin at syempre, after ng cooking, kainan naman. Ito yung pagkain namin today na hindi ko rin alam kung ano ang tawag. <laughs> Basta yun na yun, yung kulay green ay dessert. At saka soup and may chicken at kanin. So ayan, sige, dahil gutom tayo, kain lang ng kain. So far, masarap naman siya. Kaya naubos ko talaga yung kinain ko today. After kong kumain, syempre, ginawa ko naman yung owl art natin. Nasa Friday na namin gagawin. 25 kasi ang students ko, kaya hindi ko pa natapos. Ayan. Inuunti-unti ko pa at syempre mag-cut pa ako ng eyes niyan at saka legs. Char. Ganon talaga ang buhay bilang isang kindergarten teacher. Kailangan mo silang i-assist kung ano ang mga gagawin. So ayan, ginagawa ko na paunti-unti para naman hindi ako mahirapan at syempre mag-paste na lang sila ng ibang parts ng owl sa Friday. Hindi naman siya mahirap basta't mahal mo yung ginagawa mo. So yun lang talaga. This part ay uwian na talaga at meron naman tayong mangga. So ayan, salamat talaga sa mangga at saka pinya na binigay ni Teacher Kim galing students. Siyempre, pagdating kasi mga gutom, kainan na naman. Oh, ayan pa yung bayabas ko kahapon. Sige lang, kain ng kain. Yun lang po. Salamat sa iyong panonood. Kapanaka. Bye!